Hello mga kababayan! So finally, meron na kaming makakainan. At ang makakainan namin ay <laughs> aking dating principal. At yan yung sinabi ko po sa aking speech, ang aking love love na si Ma'am Enriqueta Fabul. At kami namimiyesta dito sa Torrijos, piyesta ng San Ignacio de Loyola. So ang daming handa. <laughs> Ang daming handa. O, ayan. Ha? Sabi ko sa inyo, ay, kanina ikot ako ng ikot kasi hindi ko alam kung saan ako matigil. <laughs>
Ay, kanina puno dyan, yung mga pare walang maparkan, ay di, nang balik na ngayong hapon.
Nga ni po, walang mapagparkan. Si ano nga ni, si Father Sherwin. Ang laki ng sasakyan. Galing dito ho yun eh. Tara na kayo, dahil ako naman na naka-live. Tara ho kayo. Ah, sila man ng Heide. Hi Kuya Wendell. Nandito kami sa bahay niyo. Sa napakagandang bahay ng mga Fabul. Auntie, tara po.
Ano kayo?
Bless the food, Father, the Son, the Holy Spirit. Kanina pa po namin kayo nahana. Ngayon tayo. Maha. Saan kayo nanggaling po?
Di ba, umpisa mo para.
Pasensya na po ay makayanan.
Ang dami ano.
Ang dami ko.
<laughs> Yan. So, namimiyesta po ang mga taga-Amerika. <laughs> Matagal na po kayo hindi nakapamiyesta, Uncle, ano?
Ay, natanong ko nga kung pwedeng kumain pa ngayon. Dati yung piyesta, pwede daw kumain kahit saan.
Oo. Oo.
Ay, sabi, parang wala na raw ngayon dun eh. Pero
Di ba pwede pa rin naman po dito sa atin sa Torrijos? Ano po? Ano po? Pwede, dito sa atin sa Torrijos, pwede pa ho. Pero sa Bok, hindi, no?
may dala kami supot.
Parang... <laughs> Ayan, si Auntie.
Dala ko supot.
Matagal ka na, Auntie, hindi nakapamiyesta, ano?
Ha? Ay, matagal.
Matagal ng panahon, ano ho?
Oo.
Oo, so, na-experience niya.
Siguro mga 50 years kami hindi nakakapamilya.
50 years na, ano. Ayan, at kita po ay makakain.
Hindi na lang kasi. Ikaw, pwede ka pa nakain.
Sige po, ako ay mag-aano lang. Namiyesta na po ako kanina. <laughs> Asa man ang hi, hi ka sa vlog.
Hello.
Yan. Oh, kakulay mo pa yung ano eh. Ah, si Sir Adrian. Ako sa ang ating ano, <laughs> pagod-paguran. Yung mga bata, pinauwi ko na. Ako din maparini din eh. Ay, at napakilala ko ang, ito yung mga napakasa-successful na pamilya. Ito. Ito si Kuya Wendell. Nasaan si Kuya Wendell dito? Ayun. Yun. Yun. Ayan, o, di ba yung gaganda?
Kami makikikain po. Salamat po sa star.
Ano yung nasa Amerika?
Nandun po kami sa Manuel. Ano. Ang dami ninyo sa ano, sa picnic siguro.
Kasi <laughs> nalilito ako doon sa dalawang mata. <laughs> Celtic na.
Ang mga lalaki nila, di siya.
Ang init. Teka doon, saksak natin ito. Nabunot. Sige po, makain ako. Hello po.
Opo, pero nagpunta kayo ng South Carolina. Ay, kami pumunta North ba kayo? Ako kasama ko noon.
Nagpunta po kayo sa North Carolina?
Kasama po ako ni Wendell noon.
Aba, oo, gano'n ba? Ay, buti.
Tapos yung isa naman ay doon sa anak, ama ng
Ano, Sir Adrian? Kain ka.
kapatid.
And so,
Sino? Astawi. Ang mga, eh si Wendy, lagi po kami nagkasama.
kakain muna kami. Masaya ako dahil kita'y makain.
Kapatid ko, basta lahat ay matago.
Kaya mismo yun. Sila nanay nanguna rito, sila yung pinakamayaman.
No.
<laughs>
Oo, sus naman kayo nung, pero,
Ang lalaki nanay ng bahay niya, hindi ko madala.
hindi oh.
<laughs>
<laughs> Nakapunta ka po sa kanila ng ano?
Kain na ikaw.
Ano, sir?
Yung ako puro ano.
Sweet, sweet, ano sweet yan? Shout out po sa <laughs> mga gutom kay Sir Jason.
Hindi, hindi.
<laughs> Alam ko, Sir Jason, gutom ka na dyan sa studio. <laughs> Tumakbo kayo dito sa Torrijos at kita'y marami pang apuntahan. Ito'y una pa laang dahil mapunta kami sa, nagapangyakag si Ma'am Nilda Moreno, sabi sa akin, ay doon po muna ako mapunta kay Ma'am Pablo, ay sabi sa akin ni Ma'am Nilda ay bakit hindi muna sa akin?
Kakalimutan.
<laughs>
<laughs> Sa village.
Sa village. Kaya lamang po kasi ako eh.
Ah, ibig sabihin ngayon pala, galing pa lang kayo sa, saan kayo nagkita?
Nag-tour po si na Uncle. Umikot po, round Marinduque.
Saan kayo nagkita?
Tapos dito na lang po, inantabayan ako na lang dito sa may inyo.
Ah, nag-drive. Ah, sila yung nag-drive.
Medyo nandun lang kami nag-park kasi medyo malayo. Wala mapag-parking ano. Sige, ako po ikapaalam na muna at makain muna ako. Ayan. Ayan. Ha?
Gising na si Wendy.
Oo, nanonood po yun si Kuya Wendell. Kuya Wendell.
Ha? Nanonood?
Nanonood po kanina sa akin eh.
Anong oras?
Atin ako po ulit. Nag-message po sa akin eh.
May pasok dun eh.
Ah, baka nga ni pumasok na ho. Duro yan, Sir Jason. Bye-bye. Ang ganda ng bahay nila dito.